Hindi ko alam na ganito pala ang kalalabasan ng aking ginawa. Grabe, ang crunchy niya, tapos ang sarap niya. Akala ko hindi magiging perfect ang gawa ko, pero wow, ang kinalabasan, tingnan niyo naman ang kulay, ang ganda niya. Bigla ko lang naisip na gumawa nito. Ay grabe, talagang gusto ko talaga kumain ng fishball. Bigla ko nag-crave na kumain ng fishball. Kaso iniisip ko saan ako bibili kasi nga malayo ang tindahan dito. Dahil malayo kami sa tindahan at iniisip ko kung paano ako pupunta doon at paano ako bibili ng fishball at hindi ko naman alam kung saan ako pwedeng makabili. Tapos ayun nga, nagtingin-tingin ako sa kusina kung ano pwede kong gawin na maging fishball siya. Tapos ayun na nga, nakita ko yung tuna sa kusina. Naisip ko kasi yung fishball gawa sa fish. Pero sabi ko, try ko na lang kaya itong tuna na gawing fishball. Total fish din naman to, o, diba? Tapos ayan na nga, nag-imbento ang yung Inday na gumawa ng fishball. Ang ginawa ko dyan ay pinagsama-sama ko lang yung mga ingredients niya na harina, tuna, carrots, sibuyas, paminta, asin. Yun lang ang pinaghalo-halo ko dyan. Para maging ganyan ang texture, kailangan dahan-dahan lang ang tubig. Hindi dapat malagnaw, hindi rin dapat sobrang lapot. Dapat tama-tama lang siya, o diba? Pero hindi ko na siya ginawang flat. Hinag ginawa ko na lang siyang bilog-bilog. Kakainin ko lang naman yan, diba? Para maging malasa lang siya na fishball, o diba? Tapos nga ayan na, nagpriprito na ako, piniprito ko na siya, malapit na siyang maluto. Dapat golden brown lang siya, o diba? Ang ganda ng kulay niya. Sana masarap ang kalalabasan nito para ulitin ko pa ulit ng pagluto. Ay, nawili naman, o diba?
Dahil nga fishball ang ginawa natin, syempre dapat may sausawan. Kaya gawa rin tayo ng sausawan yan. Syempre madali lang naman gawin ang sausawan, di ba? Tubig lang, toyo, asukal, konting asin, syempre, paminta, at nilagyan ko din ng konting bawang niya para twist ang lasa niya. Tapos, syempre, yung pampalapot natin, konting harina lang, o diba? Tapos, paghahalo-haluin lang natin yan hanggang sila ay lumapot, magiging ganyan dapat ang texture niya. Hindi malapot, hindi malagnaw. Dapat katamtaman lang. Tapos tikman na lang din natin ang lasa niya. Kung may kulang pa, dagdagan na lang natin kung ano sa tingin nyo ang kulang dyan. Pero promise, ang sarap talaga.
So, ayan na nga, kita nyo naman, di ba, ang, ang ganda ng, pagka, ng texture niya, medyo malapot-lapot ng konti. At ayan, nangingibabaw pa yung bawang niya. Tapos, isasalin lang natin yan sa ating lalagyan para talagang kunwari tusok-tusok tayo sa ating fishball. Saka natin yan sasawsaw dyan, di ba? O parang nasa Pinas lang tayo. Siyempre, pag may fishball, gagawa din tayo ng panulak. Dahil wala tayong gulaman, pwede na yan. Kung anong juice lang ang meron tayo dito, ang tawag nila dyan ay Vimto. Pwede na yan. Lagyan lang natin ng konting tubig. Tapos,
Ice. Tapos, wag na natin lagyan ng asukal kasi matamis na talaga yan. Pero kung natatabangan kayo, nasa inyo na kung lalagyan nyo pa ng asukal. Ako ayoko na kasi tama na yung tamis niyan.
Tapos, ayan na, tapos na tayong gumawa ng ating fishball. So, ayan, tikiman portion na tayo. Tikman natin kung talagang masarap siya. Ayan, titikman na natin. O, di ba ang lapot ng ating sausawan? Talagang uh, Pak na pak ganun ang lasa niyan. Grabe, oh. Diba? Syempre, hindi makukumpleto yan kung hindi tayo iinom ng ating ginawang panulak. Grabe. Ang sarap talaga, promise. Sana magustuhan niyo po ang aking ginawang video today. Kung nagustuhan niyo po, please follow for more and like, comment. Pwede niyo pong i-share. O, diba? Ang sarap talaga. Grabe. Uulit-ulitin ko talagang gawin to. Pwede rin itong pang negosyo. Pag umuwi ako, parang ito na lang ang gawin kong negosyo. Ang sarap niya. O, diba? Maraming salamat sa always panonood ng aking mga video, mga kainday. Bye-bye and